Yeah.
Tay? Sino to?
Ah.
Sino? Bakit buntis yan? Ano ibig sabihin nito?
Dito natitira si Eden, ah. Nabuntis ko eh.
Tay, Diyos! Wala ka namang respeto kay nanay. Kamamatay lang ni nanay. May nabuntis ka agad. Ilang buwan na yan, ha? Ibig sabihin, kahit na nabubuhay pa si nanay, nabuntis mo na tong babae na to?
Tanggapin mo na lang, wala na akong magagawa eh. Andiyan na yan!
Isa pa, ayaw mo nun? May bago ka ng nanay. Fresh at mas bata pa.
Anong fresh at anong mas bata? Ay, mukha kang tuyot. Tsaka, hoy! Mukha mas matanda ka sa akin. Huwag mo ko sinasabing mas bata ka. Tay! Mababae ka na nga lang din. Wala ka pang taste.
Hoy, excuse me ha!
Oh, bakit? Totoo naman, di ba?
Ako? Mukhang matanda!
Ang kapal ng mukha mo, sasagot ka. Nandito ka sa pamamahay namin.
Hoy! Siguro nga mas magkaedad lang tayo pero mas mature ka tingnan kaysa sa akin.
Kapal ng mukha mo, sumagot-sagot sa akin. Kung ini-expect mo na irerespeto kita, hindi mo makukuha respeto ko.
Baby, pagsabihan mo nga yung anak mo, nakakasira yan sa mood eh. At saka alam mo naman, yung baby natin, tignan mo, baka magmana sa kanyang bugnutin.
Ano, baby? Hindi ka kinikilabutan?
Tumigil ka na, Virgo. Tsaka, hayaan mo na, wala na akong magawa eh. Eto na. Tanggapin mo na lang kasi.
Anong tayo hindi ko matatanggap yung hype na babae na yan?
Tanggapin mo na. Desisyon mo ng tatay mo. Respetuhin mo yung desisyon ng tatay mo. Baby, saan ba yung kwarto niyo? Magpapahinga na ako. Ang init eh. Tsaka ayokong, alam mo yun, bad moods kasi dyan sa babaeng yan. Kaya, asan ba? Turo mo na. Ako nang pupunta.
Sige na, sige na. Sige na, doon sa kaliwa. Tsaka buksan mo na rin yung aircon.
O, sige. Aray! Baby ah, pagsabihan mo yan, kakainis.
Ano ba?
Oh my gosh! Ang init sa bahay na to. Kulang na kulang yung aircon. Ay, kaya naman pala.
Ah, naman kasi. Ang kapal ng libag mo. Maligo ka kasi. Kaya ka nangangati.
Eh, kaya naman pala. Kasi nandito ang malademonyang babae, kaya super init.
Ako pa talaga yung demonyo? Bakit? Sino ba dito yung kabit?
Alam mo, ang dami mong kuda. Kung ako sa'yo, palakasan mo yung AC. Ang init-init, alam mo ba may allergy ako?
Bakit?
Pag napagbuwisan ako, nangangati ako. Lalong-lalo na pag nakakakita ako ng mga katulad mo. Ano ba tinitingnan mo? Punta na doon.
Inom ka muna.
Para mabawasan yung init ng katawan mo. Kung nainitan ka, eh di maligo ka.
Virgo!
Eh, ikaw rin!
Ah, bastos ka talaga babae ka!
Ano ba? Tama na! Sumusobra ka na, Virgo, ah!
Ako talaga sumusobra tayo, ha? Tignan mo naman eh! Bastos ka din eh!
Tama na!
Dinala mo dito ang kabit mo!
Hindi ako bastos! Baby, siya yung unang nagtapon sa akin ng tubig! Kaya pagsabihan mo yan, ha?
Ano ba? Tumigil ka na! Ikaw, ah! Respetuhin mo to si Eden, ah! Kung hindi, kakalimutan kong anak kita!
Respeto? Ha? Ikabit yan? Hindi niya deserve irespeto.
Narinig mo sinabi ng tatay mo, sundin mo!
Sampalin ko mukha mo eh.
Sige, subukan mo! Wala pala yun eh.
Baby, pasensya ka na, ha? Kaya mo, pagsasabihan ko yan.
Baby naman kasi, mag-install pa kayo ng more AC. Alam mo naman may allergy ako sa... Alam mo na.
Sige na, sige na, baby. Bibili ako bukas. Sige na.
Promise yan ah.
Magpalit ka na dun. Baka mapano ka pa.
Pero promise.
Sige na. Oo na! Sige na. Dali na.
Marimar! Asa na yung ulam? Marimar!
Oh, pasok na ako, ah.
Ay, sige baby ah, ingat ka ha. Pasalubong ko, alam mo naman, naglilihi ako ngayon.
Uy, Virgo.
Ew.
Alagaan mo to, ah.
Ano yan bata, tay? Kailangan alagaan?
Sige na, sige na. Malilate na ako. Oh, ingat ka rito.
Sige.
If I know, pera lang ng tatay ko yung gusto mo.
Excuse me, nabuntis ako, di ba? Dapat panagutan to ng tatay mo. Kaya huwag kang maraming sinasabi dyan. Marimar!
Nabuntis. Baka ibang lalaki na kumuntis sa'yo.
Tumahimik ka dyan.
Madam, niluto ko yung favorite na ulam mo.
Thank you, Marimar, ha.
Siyempre man, madam, ikaw pa ba?
Teka lang, ba't ito nakaupo dito?
Bakit?
Sasabay to kumain?
Oo, bakit? May problema ka dun?
Oo, meron. Ako masusunod na dito kasi ako ang bagong asawa ng amo mo. Kaya mga katulong na katulad mo, dapat hindi sumabay sa mga amo.
Blah, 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 blah. Wala kang karapatan. Kaya kakain siya kapag gusto mo kumain siya, okay? Kumain ka. Sige na.
Di pa ako tapos, mas...
Ano ba sumusobra ka na? Nagigigil ako!
Tama na yan! Eh, sumusobra na yung amo mo eh! Ako ba talaga? Ha? Oo, bakit? Bastos ka kumukuha ka ng kanin!
Alam mo?
Ang lakas ng loob mo ha? Katulong ka lang dito ha? Wala kang karapatan!
Alam mo? Totoo pala talaga yung chismis, no? Na ugaling squatter ka. Tsaka, sobrang kapal na mukha mo. Bagong salta ka lang dito sa bahay, tapos ganyan na yung asal mo?
Hoy! Baka mukhang rabbit! Huwag ka magsalta ng ganyan ha! Ano mukhang squatter? Gusto mo malaman yung ugali ko? Squatter pala ha? Ikaw!
Yung headband ko!
Kayong dalawa!
Pag hindi ka tumigil, tatadyakan ko yung tiyan mo!
Talaga? Sige! Isusumbong ko kayong dalawa sa tatay mo! Susumbong ko kayo at siguradong hindi kayo paniniwalaan ni Marlon.
Sige, subukan mo.
Susubukan? Gagawin ko talaga!
Tumahimik ka na nga, di ba?
Eh, madam, salbahe pala yung madrasta ng mata niyo.
Umalis ka dito! Bibig mo nga, bakla ka!
Ang pangit-pangit mo na nga, dapat naging mabait ka na.
Umalis ka! Mukha kang rabbit!
Tara na, tara.
Alis!
Kakain na lang tayo sa labas.
Tsaka rin! Humanda kayo. Pauwi na si Marlon. Susumbong ko ang dalawa.
Oh.
Baby!
Ano nangyari?
Si Virgo kasi at saka si Marimar, pinagtulungan ako nila, sinambunutan ako nila eh. Tapos sabi ni Virgo, tatadyakan niya daw yung tiyan ko.
Ano? Sinabi ni Virgo yun?
Oo, ayaw kasi nila akong pakainin eh.
Sobra na talaga yan ah. Virgo! Virgo!
Bakit ay? Ano na naman sinasabi niya babae na yan?
Ano mong ginawa niyo, ha? Di ba sabi ko respetuhin mo yung si Eden?
Ay, kahit kailan hindi ko irerespeto yung babae na yan. At isa pa, anong iniiyak-iyak mo? Di ba ikaw nananakit, ha? Pati si Marimar dinadamay mo?
Hoy! Ano nakit? Ikaw yung una na nakita! Sinambunutan mo ako pati ng babae nga! Baklang yan!
Hoy! Ang kapal talaga ng mukha mo, no? Pa-victim ka bang hayop ka?
Hindi yan totoo! Mga sinungaling yan! Baby!
Alam mo, sumusobra ka na eh.
Ano?
Alam mo, di kita pinalaking ganyan eh. Wala kang respeto.
Ah, ganun tayo, ha? Porque tinatawag kang baby ng babae na yan. Utong-utong ka! Siya na lang pinaniniwalaan mo! Ako na anak mo! Hindi mo ako kayang paniwalaan? Alam mo? Dapat ikaw na lang yung nawala eh. Hindi si nanay! Dahil si nanay naiintindihan ako!
Alam mo, sumusobra ka na! Ha?
Ano?
Mas gusto mo kumuwala? Ha?
Kasi sobrang mali yung ginagawa mo eh! Sarili mong anak, hindi mo paniniwalaan? Maniniwala ka sa timaklang na yan?
Tumigil ka na!
Sige! Ituloy mo!
Ituloy mo, baby!
Para lalo kita kamuyan!
Ituloy mo, baby! Ikaw ha, sumusobra ka na. Pag ako nakunan, isusumpa kita! Hindi kita matatawarin!
Wala akong pakialam sa kapatawaran mo. Hindi ko kailangan yun.
Baby, oh, tingnan mo, sama-sama talaga ng ugali!
Sige na. Tama na, tama na. Tama na.
Madam! Madam, nakahanda na yung pagkain.
Marimar, wala akong gana kumain.
Madam, kailangan mo kumain. Baka mamaya magkakasakit ka niyan.
Alam mo, mas magkakasakit ako pag nakita ko yung pagmumukha ng buwisit na babae na yun.
Sa bagay, madam, nakakainis naman talaga yung babaeng yon. Hindi ko nga alam bakit nagustuhan ni Sir yun eh.
<sighs> Hello, Francis!
Hello?
Kamusta ka na dyan?
Ito, okay naman. Eh, ikaw, kumusta ka dyan? Anong balita?
Okay na okay. Alam mo ba, napakaganda ng balita ko. Kasi, si Marlon, alam mo ba, paniwalang paniwala na siya yung ama nitong dinadala ko. Hindi niya alam na ikaw ang totoong ama. At isa pa, malapit ko nang makuha yung mga pera sa kanya. At kapag nangyari yon, syempre, lalayasan ko siya. Sino ba naman siya, no? Para pagtiisan. Ang tanda-tanda na.
Kaya eh, alam mo, dapat galingan mo pa yung pag-arte mo para mas lalo mo makuha yung loob niya.
Oo naman, no? Kuhang-kuha ko na yung kiliti niya. Sugar daddy lang naman siya eh. <laughs>
Oh, sige na. May trabaho pa ako.
Malapit ko nang makuha yung mga pera. At kapag nangyari yun, syempre, lalayasan ko siya. Sino ba?
Kapal talaga ng mukha ng babae na to. Manda siya. Kailangan malaman to agad ni tatay.
Nung una pa lang, ma'am, wala talaga akong tiwala sa babaitang yun eh. Pero, bago magkaalaman, igaganti muna kita sa kanya. Sisiguraduhin ko na hindi niya makakalimutan hanggang sa dulo ng walang hanggan, hanggang sa huling hantungan niya yung gagawin ko sa kanya.
Gusto ko yan, ah. Siguraduhin mo magiging successful ka dyan.
Siyempre naman, madam, ako yung bahala.
O, sige na.
<laughs> Sisiguraduhin kong mawawala yung katihin niya sa katawan. <laughs>
Hi! I feel so good. So fresh. Ay! Aray! Ba't ang hapdi? Parang may Vicks. Di, mas mahapdi sa Vicks eh. Aray! Ay! Ano yun? Bakit ang hapdi? Ba't ang init?
Ano nangyayari? Ba't kayo tumatawa? Kayo may kagawa na! Kayong dalawa na! Ano ginawa niyo sa akin?
Kaya pa?
Nilagyan ko lang naman ng sili yung panty mo! Ano? <laughs> Naanghangan ka ba?
Wisit ka talaga! Grabe kang bakla ka!
Ay, gusto pa ata! Yung bibig naman! Dali, isubo mo!
Sige, subukan mo! Alam mo, ha? Dapat lang sa'yo yan. Kasi makati ka, di ba?
Pwisit kang bakla! Ikaw din! Babaita ka, demonyo ka! Ha? Ah! Ah! Baby! Baby!
Ano naman to?
Tingnan mo! Nilagyan nila ng sili yung underwear ko!
Ano naman to, Virgo? Ah!
Ang hapde!
Shut up! Alam mo, Tay, pag nakita mo yung ipapakita ko sa'yo, baka dagdagan mo yung sili sa sunflower niyan.
Ah, kumaniwala dyan, baby!
Ano ba yan?
Ang hapde!
Panoorin mo.
Hindi niya alam na ikaw ang totoong ama. At isa pa, malapit ko na makuha yung mga pera sa kanya. At kapag nangyari yun, baby, hindi yan totoo! Inedit lang yan, AI yan!
Alam mo ba, Tay? Sinabi niya na hindi ka niya pagtitiisan dahil gurang ka na.
Hindi yan totoo, baby. Alam mo naman, mahal na mahal kita. Kaya nga nabuntis mo ako, di buntis ako.
Hoy! Huwag ka na magsinungaling, no? Caught on the act ka na!
Eden! Huling-huli ka na, oh! May video! Alam mo, Eden, ang galing mo rin eh. Napaniwala mo ako!
Baby, ang hapdi na. Hindi ko na kaya.
Alam mo, wala na akong pakialam, Eden. Ha? Sa ginawa mo? Umalis ka na. Baka masaktan pa kita. Alis na!
Baby naman eh. Mabwisit kaya! Ikaw din! Hindi mo na akong pinaglaban.
Shut up! Tumigil ka na!
Shut up ka rin!
Tumigil ka na. Ha? Alam mo, Eden, napaniwala mo ako. Minahal kita. Pero itong ginawa mo, ha? Alam mo, ang laking pagkakamali nitong ginawa mo.
Tama na. Tama na yun, Tay. Kami na yung bahala ni Marimar dyan. Tara.
Ano gagawin niyo sa akin? Kakasuhan kayo! Ah! Ah! Baby! Ah! No! Stop it! Bwisit kayo! Ah!
Ha? Wala ka ba sasabihin sa akin?
Ah, Virgo, patawarin mo ako ah. Napaniwala kasi ako, ano, lalaki lang ako, mahina eh. Napaniwala ako na sa akin yung bata.
Alam mo, Tay, mag-focus ka na lang sa pagiging mabuting ama mo sa natitira mong anak. Huwag ka na gumawa ng kalokohan. Basta-basta ka nagtitiwala. Alam mo, umpisa pa lang makita ko yung babae na yan, alam ko pera lang habol niya sa'yo.
O nanak, inaamin ko, mali ako. Ah, sana mapatawad mo ako.
O sige na, Tay. Okay na yun. Basta, huwag ka na magpapaniwala ulit sa babae na yun, ha?
Oo, anak.
Thank you, Marimara.
Oh. Ano, madam? Satisfied ka ba sa ganti ko sa sesi mo? <laughs> Sesi yung nasabi ko. Kabit pala ng tatay mo. <laughs>
<laughs> Tama na nga yan. Magluto na muna kami ng hapunan, Tay.
Sige.
Let's go!